Kasalanan nga daw ni Russell Westbrook bakit natalo ang team ng Nuggets laban sa New York Knicks. Wala sa tapatan kasi ng team ng New York Knicks pati na rin ng Denver Nuggets ngayong araw ay talaga nga namang dinismantle nitong New York Knicks itong ang Denver Nuggets. Talaga nga namang umpisa pa lamang ay tambakan na nga sila at wala silang nagawa sa buong laban. At kaya naman nasabi ito ni Jamal Murray sa kanyang mga post-game interview. Pakinggan natin.
Long season. Um, guys have lives outside of basketball. Um, you know, we just beat L A in L A. Uh, got some guys that are, are live in L A, you know, so stayed in L A. Um, and like I said, it's just, I don't think the focus was there from everybody. Um, and that's what happens when you don't have the focus. Like I said, it's not on coach. It's not on what plays we're running. It's not on anybody else but the guys that are out there on the court.
Walang gustong palabasin dyan ni Jamal Murray mga idol ay kakatalo lang daw nila sa team ng Lakers sa Los Angeles at meron daw silang mga players nakatira dito sa L A at sila daw ay nagstay sa L A. Hindi niya tinutukoy physically mga idol pero mentally. Kumbaga ang pinalalabas nga ni Jamal Murray mga idol ay ito nga sila Russell Westbrook pati na rin si Peyton Watson ay hindi nga present sa laban nga nila sa team ng New York Knicks nang dahil silang dalawa lang naman ang born and raised dito nga sa Los Angeles sa kanilang ang team. At nang marinig at mabasa nga yan ng mga fans ay itong kanilang naging reaksyon. Sounds more like a stray o patama at a teammate at kilala nga daw ng fan na ito kung sino ang kanyang tinutukoy. Sabi ng isa ay two hundred eight million nga daw ang kanyang sinasahod pero hindi niya daw ma-outplay ang kanyang backup at ang kanyang backup ay walang iba kung hindi itong si Russell Westbrook. Reply ng isang fan ay Westbrook is playing more like the guy worthy of the starting right now. He's really calling his teammates nga daw talaga. Reply pa nung iba ay is he trying to blame Russ? At si Westbrook nga lang daw talaga ang nag-show up sa laban nga nila against sa team ng New York Knicks. Komento ng isa ay Russ lives in L A and dropped twenty-four in the fourth quarter. And most of the comments at reply nga ng mga N B A fans ay alam nila kung sino ang tinutukoy nito ni Jamal Murray dito nga sa kanyang post-game interview. At matapos nga sigurong makita ni Jamal ang backlash, ang mga reply at komento ng mga fans ay napilitan tuloy siyang mapatweet. At sinabi niya, we all stayed in L A by the way. Kumbaga mga idol ay nilahat niya na nga at sinabi niya na lahat kami ay wala sa focus kaya natalo kami sa laban nga nila against sa New York Knicks at tinambakan. At yan nga mga idol ang controversy sa team na sinimulan neto nga ni Jamal Murray sa pagsasabi niya ng mga ganitong bagay sa post-game interview. Dapat daw ay sinarili na lamang ni Jamal ito nga ang kanyang saloobin ng dahil siguradong makakaapekto nga daw ito sa team chemistry ng team ng Denver Nuggets. Tapos ang lakas pa nga daw ng loob na siya'y mag-call out samantalang ang kanyang performance ay hindi naman kagandahan. Samantalang yung kanyang kilo-call out ay talagang maganda ang naging performance para nga tulungan ang kanyang team. Pero let's see mga idol, how will this play out matapos nga netong ginawa ni Jamal Murray na pagsisisi sa kanyang teammate.